Hello guys! Ah, entry ko to sa mga shout shout out shout out dyan, no? So shout out dyan sa mga babae na nakapamana or nakapag-asawa ng mga mababait na asawa na walang bisyo. O, di ba? Napaka-bless niyo mga besh. Mga beshi, ang bless-bless niyo po na nakapag-asawa kayo ng mga lalaki na responsable na gagawin lahat para sa pamilya, no? Walang bisyo. O, di ba? So, napaka-bless natin dyan. So, kaya shout out sa inyo mga beshi. Kung yun yung mga asawa ninyo mabait, kagaling sa trabaho, uwi diretso ng bahay, ganon, makipag-bonding sa mga anak, makipag-usap sa asawa, kausapin ka, ano ang mga plano. Shout out sa inyo mga beshi at yun ay napakaswerte mo at nakapag-asawa ka na ganong klaseng lalaki, beshi. O, di ba? Shout out din dyan sa iyo, idol. O, Lods, ikaw yon. Na, napaka-bless mo kung yung asawa mo ay mabait, no? Kung nasa ba- bahay asawa lang, you know, yung nasa bahay lang, walang maritis, kundi ang ang inti- inintindi lang ang pag-alaga sa mga anak, pag-alaga sa pamilya, pag-aaruga sa iyo habang ikaw ay nasa work, pabalik, ganan. Asikaso ka, kaya shout out sa iyo, Lods, na yan ang nagiging asawa mo. Blessed ka dyan, no? Blessed ka ni Lord dyan na ang bait ng nagiging asawa mo. Kaya shout out po sa iyo, Lods. Kaya Kaya yan ang mga lagi nating tatandaan, no? Mga beshi, mga lods, kung yun ang mga asawa nyo ay mabait at naiwanan sa pamilya, yan, mamahalin nyo yan, guys. Mahalin nyo yan, huwag nyo yan pababayaan, okay? Pangangalagaan nyo ang mga taong nagmamahal sa nag-aaruga sa inyo, nag-aaruga sa pamilya nyo. Kaya mamahalin nyo yan, guys, okay? Beshi, lods, please. Kung meron man kayong ganitong asawa, wag na wag po kayong magbabago kasi blessed po kayo at binigyan kayo ni Lord ng ganyang klaseng asawa. So, sa mga hindi naman sinuwerte sa mga asawa, walang problema yan. Ipagdasal lang natin yan, guys, na magbabago din po yan balang araw. Basta lagi lang natin ipagdadasal ang ating asawa na magbago na. Kung siya'y lasinggo, magbago na. Eh kung yung asawa mo, binggura, sugarol, ganon, ganon, mga <laughs> laklakiray, yung inom-inom, yun, di ba? Tropa-tropa, ganyan. Ipagdasal nyo rin yan, guys, kasi magbabago din yan, mga lods, mga beshi. Basta ganun, lagi nating tatandaan, si Lord nandyan lang palagi para ipagbigay sa atin yung mga ating mga kahilingan. Kaya shout out sa inyo, ha? So yan ang aking entry sa pag-shout out sa mga mabubuting asawa. Shout out sa mga hindi mabubuting asawa, ipagdasal lang yan, guys. Thank you and love you. God bless.